In real life? Opo. Nabasted na. Ilang beses? Dalawa. Dalawa? Eh, ba't ka naman daw nabasted? Eh, yung una, sabi baka mayabang ka or gusto. baka... Ha? I'm sorry. Go ahead. Hindi, daw po ako yung gusto. Tapos nung pangalawa, parang nung una akala ko may chance. Tapos bigla hindi naman pala. Meron, mahal niya pa ex niya gaano sakit ang mabasted? Baka naman hindi masyadong masakit kahit dahil parang parang taking a chance lang naman. Masakit po kapag nag-invest ka na ng oras, ng time, at syempre ng pagmamahal doon sa tao, masakit siya. Siyempre, dinamdam mo rin yun eh, iniyak mo rin. But, um, alam kaya nang nabasted, ng mga nagbasted sa'yo na isa ka ng sexy stud sa pelikula? Siguro po, nakikita po nila sa mga posts, sa mga TikTok, sa mga social media po. Eh, nakita natin po siguro na mga interview po, kagaya nito.